Hey! Yan na, pare. Pare, pangalan mo, pare.
AD Beat, ang lakas naman po. Ah, kakagulat.
Teka, ikaw ba? Ikaw.
Aliyah.
Aliyah. Ilan taon na?
Ako, 22.
Hoy!
Okay.
Mukha mo.
22 nga.
27 ka na.
Lahat daw ng Pilipino konserbatibo, naniniwala ka ba doon?
Hindi.
Hindi din.
<laughs> Bakit?
Lahat puro malilibog.
Ay, ikaw.
Legit.
Hindi lahat.
Hindi lahat, pero mga 1% kasama si Mrs. Tapos sa 99 tayo lahat yun. Sila lang pala.
Oo, ano? Presyong 100 pesos, pare. Huhulaan. 100 pesos. Huhulaan niyo kung sino to. Sige, sino to? In 3, 2, 1, and...
Hindi ko kilala.
Shucks.
Hollywood artist.
No, TikTokerist, TikTokerist, TikToker.
Hollywood artist, oo. TikTokerist, TikTokerist.
Ah, TikTok.
Oo, ibang site nga lang.
Medyo paborito ko rin siya dati talaga. Lagi ko siyang pinapanood. Ang galing ng mga TikTok niya.